So guys, ayan na po yung kanina doon sa isang video natin, kung nakikita nyo, ayan na po, nailipat na natin sila. Ayan, at puro bago na po yung tubig. So nakikita nyo, ayun o, ang laki nung, ayan o, ang laki nung tiyan ng isa nating breeder na AFR. As ito pa po yung isa, ayun. So yung nandito, nakapanganak na to eh. So dito, ayan, buntis na rin yung isa. Ayan, tatlo sila, ayun yung male. So tatlo lang kasi yung male ko eh. So hiniwalay ko na muna yung isa. So pagka ano, pwedeng isama ko na rin siya rito sa isa. Tapos magkakaroon ako ng isang bakante. Kung nakikita nyo po pala, ayan yung ating mga fry ng AFR. Madami po yan. Ayan, oh, nasa ilalim. So ano po yan, mahigit po 20 plus yan. Almost 30 pieces po yan. So dito natin yan ilalagay para mas mabilis silang lumaki. Oh. Ito po yung ating panandok. Tanggalin muna natin yung mga dumi para hindi masama pagsalok natin sa kanila. So ayan guys, kinukuha na natin sila. Ayan. Oh, ayun o, nakita nyo, di ba? Lipat natin. Ayun. Para mas mabilis silang lumaki dyan. Ayun po. Yung iba guys, hindi agad natin makuha kasi ayun, no, sumisiksik sila doon sa pinakalupa at lumot dun sa ilalim nitong ating ano, tub. So ayan po, kaya iisa-isahin natin sila. So ayan na muna po, ano, pagkalipat naman natin yan, okay na sila. Tapos dagdagan na lang natin yung tubig. So ayan po. So ayan muna po ang ating update dito sa mga alaga nating albino full red. So ano, sana po nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa panonood at thank you for watching po. God bless.